Hi guys, magandang gabi po. Welcome to Charlo Tocmo Vlog. Ang pag-uusapan natin sa gabing ito po ay tungkol sa pak na pak na talumpati ni Senate President Chiz Escudero kahapon doon sa plenary ng Senate habang siya po ay bumoto pabor sa pag-archive, no, ng impeachment case ni VP Sara. Bumoto pabor sa pag-archive, no? Yun po. Alam nyo guys, pinaringgan niya nung panahon na yon, pinaringgan niya ang mga tinatawag ng mga taga-minority na legal luminaries o yung mga legal experts. Expert daw ito na ipinalandakan nila. Karamihan pala dito ay mga dating mga maestrado ng Korte Suprema, mga abogado, yun po. Ito yung tinutukoy nila ng mga legal luminaries na tinatawag nila na sa mga interview nila na mayroon po daw kung sila according to their legal luminaries, sabi nila. So, pinaringgan po ito ni SP Chiz Escudero sa panahon na yon sa kanilang pagtalumpati sa bakit siya bumoto ng yes. O, doon po sinabi niya lahat, yung kanyang hinakit, mga nafe-feel niya mula ng umpisa ng ng impeachment case sa Senate, pagkapasa doon sa kanila hanggat sa ito na ay na schedule, na nagkaroon ng hearing, tapos na-dismiss na naman, ano hindi na-dismiss, na ano po, na na-suspend mo kadali, tapos nag-convene na naman sila. At yun nga, kasi tapos na yung 19th Congress, tapos pagdating ng 20th Congress, yun na. Dapat na nilang pagbutuhan yon kasi nagpalabas po ng desisyon ang korte hinggil sa kaso na yon. Okay, patuloy tayo.
Now, kung natatandaan ninyo na ang Korte Suprema po ay nagdesisyon po siya at nag-utos na ang kaso po ni VP Sara ay unconstitutional dahil ito po ay nilabag ang one year rule ban or ban rule ng ating saligang batas. Okay. Pero according sa mga minority po, ang desisyon daw ng Supreme Court ay walang basihan at ito po ay labag sa konstitusyon at mayroon daw itong dagdag na requirements doon sa pagpasa, pag-initiate ng tinatawag na impeachment case base doon sa desisyon ng korte. Yon ang kanilang sinabi. Now, ano ba ang sabi ng Supreme Court? Sinabi ng Supreme Court na ang Senate ay walang jurisdiction or the Senate has no jurisdiction dahil ang impeachment case na ipinasa sa Senate ng House noong February 5, okay, laban kay VP Sara ay null po and void ab initio. O, null and void ab initio. Ang ibig sabihin po nito, wala po itong bisa sa simula pa lamang. Void, walang bisa. Ab initio means from the beginning in English. Kahit sa simula pa lamang ito, wala na itong bisa. Null po ito. Dahil sa paglabag sa konstitusyon ng one-year ban rule. Okay. Na nakasaad naman ito sa Article 6, Section 3, Paragraph 5 sa konstitusyon natin po sa 1987 Constitution. Now, ano ba itong one-year bar rule na ito sa konstitusyon na nakasulat sa Article 6? Okay, papakita ko sa inyo. Okay. Yan po. Article 6, Section 3, Paragraph 5 ng 1987 Constitution, sabi, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than one within the period of 1 year. So ano po nangyari?
Noong 2024, December pa, mayroon ng napasa na tatlong impeachment po. Tapos, ito po ay, kung natandaan ninyo, ito po ay in-endorse po ng miyembro ng Kamara at isinubmit doon sa Office of the Secretary General, at doon po sa Secretary General, inupuan lang yon. Tapos, hanggat sa umabot na yon sa tatlo, at pagdating ng February 5, nagkukumahog sila na tanggapin na naman yung pang-apat at yun na ang ipinasa nila. Nagmamadali silang ipasa yon doon sa Senate kasi mag-re-recess na po ang Senado. So yun po, yung pang-apat na impeachment po, yun ang ipinasa doon sa Senate na yun po ay subject for the complaint filed before the Supreme Court na ito po ay naglumalabag sa 1 year ban rule ng sa Article 6, Section 3, Paragraph 5 ng 1987 Constitution. O, klarong-klaro naman ha, walang impeachment ang dapat gawin o umpisahan laban sa opisyal sa higit sa isa sa isang taon sa parehong opisyal. Klaro naman yan. So anong nangyari? Yung apat ba? <coughs> Ang apat ba ay isa? Hindi naman yan. Ang pang-apat ay apat. Ang tatlo ay tatlo. Ang dalawa ay dalawa. Ipinagbabawal po sa konstitusyon kasi madidisturbo po yung opisyal na yan, palaging may impeachment, may impeachment, hindi siya makakagalaw ng normal as official of the government kasi mayroon nakatutok sa kanya na impeachment case. So kaya yun po ay ipinagbabawal sa ating konstitusyon. So anong nangyari? May tatlo, inupuan, may pang-apat, ipinasa sa Senate. O yun. Siyempre naman yung kampo ni VP Sara ay gumawa ng aksyon at ito ay question doon sa court. At yun na nga, ang Supreme Court ay nagdesisyon na noong 25 na ito po ay null and void ab initio at ang Senate po ay walang jurisdiction sa kaso na yan at dapat hindi sila nag-convene dahil ito null and void ab initio. Ayun po. At ang desisyon na yon ay, anong sabi? Immediately executory. Ayan. Para mas maintindihan po natin. Okay. Now, sinabi din ni Senate President doon sa kanyang talumpati, maikling talumpati, mga <laughs> 10 minutes yata yon. Hindi yan maikli, mahaba yon. Sinabi din niya doon na hindi daw siya uupo lang ng walang ginagawa at payagan ang mga paglabag sa due process of law. Ang nakataya ay ang mismong ideya na ang katarungan ay dapat pamahalaan ng batas or ng mga batas na pantay, na lalapat sa lahat. Di ba? Dapat fair, just. Ayun po. Hindi lang daw siya na nakaupo doon bilang isang Senate President na wala siyang gagawin kahit alam niya na nalabag na yung due process of law. Kaya, yun po. Dapat daw kuno, tulad ng sinabi ni Justice Frankfurter na nagsabi, ito po ay Justice po ito si Associate o Chief Justice ba ito or Associate Justice sa Amerika. Si Justice Frankfurter na nagsabi kung ang isang tao ay maaring pahintulutan na magpasya para sa kanyang sarili kung ano ang batas, si Jay magbuot, siya ang kung ano ang gusto niya, ganun din sa iba. Kung ang isa pinapayagan mo, ganun din sa iba, payagan mo. So, this simply means that, una, mayroon po itong kaguluhan or chaos. Di ba? Siyempre, magkakagulo yan. Lahat na may batas, lahat siya may batas, siya may batas, magkakagulo yan. Then, pangalawa po, tyranny. Mangyayari yung tinatawag na tyranny. Chaos, tyranny, o kawalan ng katarungan, paniniil, panlupig in Bisaya.
Now, accordingly, legal process is an essential part of democratic process. Itong legal process ko, no, na proseso legal, prosesong legal ay napakahalaga na parte ng demokratikong proseso. Whether it is mob or a majority or minor, it is a majority or minority, ang pagiging bias at mapaghusga ay nakakabulag daw ito, naghihiwalay at sumisira sa ating lipunan. Totoo naman yan. O, di ba? Pag walang katarungan, may kaguluhan. Ito po yung sisira talaga sa ating lipunan. Now, ang dating Korte Suprema din sa United States na si Sandra Day O'Connor ay nagsabi rin, binanggit niya ito kasi doon, ay nagsabi rin na ang batas ay kinakailangang ipagpatuloy sa gitna ng patuloy na pagbabago ng pampulitikang sitwasyon kasi nagpapalit ng politika, mga namumuno sa bansa natin, administrasyon, pagkatapos ng 5, 6 na taon, iba na naman, iba naman ang mga senator.